Mga pare, ah, uh, ulan na umaga sa inyong sa ating lahat. <laughs> Eh, binabagyo tayo pare. Malungkot. Mga pasok ang mga estudyante pare. Almusal pala tayo. Ito ang almusal ko kasi ano eh. Maaga na. Oh pare, pero maulan nga naman, maulan nga naman talaga ang panahon pare, pero alam nyo pare, mas nakakalungkot yung naging kapalaran. <clears throat> Siyempre pare, hindi lang Gilas, yung hindi, hindi lang mga player ng Gilas. Diba? Siyempre mga pare, hindi lang naman hindi lang naman ano eh, hindi lang naman Gilas o player ng mga Gilas ang ang mapait ang naging kapalaran pare. Siyempre, tayo din mga Pilipino, yung mga pan mga fans ng mga ng Gilas, tayo mga audience, yung mga nanood doon pare sa ano sa sa Philippine Arena, sa Araneta Coliseum. Siyempre pare, nag-aksaya ng oras yun, nagpuyat, tapos nag uh, nagbayad sila ng entrance fee, di ba? So hindi lang sila ang nakaranas ng ano kapig uh, uh, pait ng kalungkutan mga pare, di ba? Kaya nga tayo pare, naglilibang-libang na tayo, pa-shoot-shoot, pa-shooting-shooting na lang tayo dito pare. Tingin ko mga pare, tingin ko hindi pa tayo talaga obra sa mga FIBA World, mga World Cup pare, kasi uh, international tournament yan pare. Lahat ng malalakas uh, uh, sinasabak ng kanila-kanila mga organizer dyan pare. Ha? Tayo sa Asian, sa, sa Asian ano, sa Asian okay tayo, Asian, mga Asian Games. Okay tayo, may may ano tayo diyan, may palag tayo diyan. Pero sinasabi ko to sa inyo, paring Imaw, paring Torpo, talagang hindi nila kakayanin. Hindi nila kaya pare. Ano ba yan? Lakas naman ng ulan. O pare, talagang <coughs> talagang hindi natin kakayanin pare. Sa depensa, kulang tayo. Yung natataranta, yung kaba, andun na lahat sa kanila pare, sa player natin ng Gilas pare. Talagang malabo pare, malabo tayo mga, kahit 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 apat na Jordan Clarkson pa pare, pag pinagsama-sama pa yan pare, talagang hindi tayo obra. Kita mo naman yung galawan ng Clarkson pare, pag dinidepensahan ng malalaki nung yung Angola, ah uh, Uh, ano, Do- Dominican Republic, Italy, at nang itong huling nakalaban nila pare, yung ano, yung South Sudan pare, pag dinidepensahan siya pare, hindi siya makaporma pare, hirap siya. Kasi ang lalaki din ng mga kalaban eh, malalaki pa yung katawan, mga maskulado. Eh si, Cla- si Clarkson, di naman siya masyadong malaki katawan niya eh. Pinabayan, oo nga, talagang talaga sila makakaporma dahil ano. Tapos pare, ano, paring Kanor, uh, Torco, ano, ah, uh, sinabayan pa nung, ano, yung bobong referee, ah, hindi, hindi, excuse me. Ah, yung ano natin, yung coach ng, yung Chot Reyes, pare. Biruin mo pare ha. Ang lalaki ng kalaban, halos yung point, point guard nila, six five. Tapos, isasabay niya si, ano, sasabay niya si, ay, talagang nainis ako sa coach na yun. Talagang walang katapusan yung pagka, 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 pagkainis ko doon sa coach na yun, pare. Ha? Biruin mo, ibabang ko si, si Ido. Si Sotto sumablay lang ng dalawang two points. Binangko na kagad pare, hindi niya pinagbigay na uminit muna. Diba? Binangko niya si Sotto kagad, si Ido binangko niya. Pinagsabay si ano, pare, pa, eh, kahit panoorin niyo yung replay ng ano ng Sudan. Yun na nga lang pag-asa natin eh, yung sa Sudan. Nang yung manalo tayo doon para makapasok tayo sa Olympic. Pero anong nangyari pare? Sablay. O pare, napapansin ko nga din yun pare, yung ano, yung binangko nga si Kai Sotto nung naka ano siya ng two points. Hindi siya naipasok niya yung free throw na two, uh, free throw na two points. Hindi niya na ano pare, binangko niya. Tapos ipinalit pa niya yung maliit. Di ba? Swerte nga si Ramos pare, si Ramos yung kumakana talaga eh. Mas marami pang naipasok si Ramos kaysa doon sa naturalist natin na si Clarkson pare. Di ba? Tsaka yun nga, yun nga, yung parang sinabi mo, eh, parang imaw yung sinabi mo na, ano, na dapat kasi talaga yun pare, yung sinabi mo kanina, yung hindi niya dapat pinagsasabay daw yung dalawang point guard. Si pinagsabay niya kasi pare si ano eh, si Pugoy, si Rabina nung second quarter, tapos bandang uli, nung laban nila ng Sudan, Sudan pare, yung Sudan tsaka ano, pinagsabay si Pugoy at tsaka si, di ba to, si si yung yung parang ano, parang naka-pampers mag-dribble si yung ganun ganun mag mag ano si ano Rabina pare. Dapat din niya pinagsasabay yun pare kasi ang lalaki ng point guard ng ano, lalaki ng point guard ng Sudan. Ha? Ay pag binabantayan niya wala na, naiiwanan na pare. Dapat hindi ganoon. Hindi ganoon dapat ang ginagawa ng coach natin. Pinagsasabay niya yung dalawang point guard. Ay ang lalaki ng mga player ng Sudan pare, lalaki pa ng katawan eh. Paano makaka, ma, paano makaka ano yun, paano makaka Depensa yon, naiiwanan. Kahit i-double team ng tat- dalawang point guard yung si Jones, hindi hindi pa. Pare, hindi talaga nila kaya pa. Oo, isa pa yon. Sila pa yan. Oo nga, talaga talaga sila makakaporma dahil ano. Ay, isa pang napansin ko doon mga pare sa ano, paring uh, Imaw, paring Torco. Isa pang napansin ko doon sa mga point guard natin ah, ng Gilas ah. Kanya-kanya silang pa-show, di ba? Akala mo naman kung nagpapashow pa, para madidiscover pa sa N B A. Wala na pare, hindi hindi na nila kakaya aabutin yung pare yung pashow-pashow na yun. Eh minsan pinasok din si Perez, medyo gusto ko din si Perez pare kasi ano eh. Ang gusto ko talaga ang point guard talaga doon dapat pare, dalawa lang point guard pare, sapat na yun eh. Si Perez lang at saka si Rhenz Abando. Kaya lang pare, si Perez medyo nag medyo nagpapashow din, kaya lang alangan din kinakapos, maliit lang din kasi, pero pero kasi talaga yung mga kalaban natin, yung Sudan, yung yung Dominican Republic, yung uh, Angola, Italy. Ang lalakas pare ng mga point guard nila, ang lalaki naman. Alam niyo parang gano'n, parang ano, Torco talagang parang alam niyo parang si parang gano'n pare ah. Ako, hindi ako expert sa pagdating sa mga basketball basketball, pero malaka, marunong marunong ako pare mag ano, marunong ako magsikip. Marunong, marunong akong tumingin ng sport, lalong-lalo na pare sa basketball competition pare. Ha, paring ano ah, par, ikaw paring Imaw at paring Torco ah, makinig kayo kay paring Kanor nyo ah. Pare, tingin ko talaga pare, hindi talaga, hindi pa talaga tayo mananalo. Hindi tayo obra sa mga dayuhan. Walang wala tayong, hindi tayo obra pare. Kasi marami pang dapat baguhin sa atin. Palitan yung coach, uh, magpalit ng player. Si Rhenz Abando okay yun pare. Kay Sotto okay yun. Ay ayaw ko mawala sa, sa, sa Gilas yan pare. Diba? Isa pa, mga bata pa yan. Pagdating ng panahon, pag lumakas-lakas tong kay Sotto na to pare. Kung hindi nga lang pare binabangko yun pare. Napakalakas nung sa rebound pare. Kaso walang tiwala yung coach pare. Gumaya-gaya dun sa ano, yung coach ng si C J Bruton ng Adelaide at saka yung ano, yung coach ng Orlando na binangko lang si yung sa nung nung, nung nag-Summer League si ano, hindi halos hindi pinapasok si Kai Sotto. Pero okay lang yun kasi kabilang banda pala eh may ano pala si Kai Sotto, may may injury pala yon kaya hindi naman siya pala gaano pinapasok. Uh, saan naman pare? <clears throat> Pakiusap lang natin doon sa S B A o Samahan ng Basketball Association pare. Dapat, oy, nakikiusap kami sa S B A. Palitan naman natin si ano, si yung coach ng Gilas, si Chot Reyes. Kasi hindi nyo ba napapansin, ang tagal-tagal niya ng coach ng Gilas, wala siyang naipapanalong laban ng Gilas. Pare, mga kababayan, nakikiusap naman kami sa inyo. Palitan na ninyo si ano, si Chot Reyes. Walang mangyayari sa Gilas. Hindi hindi tayo mananalo pagdating sa mga competition, tournament. Yan, yan lang yan. Yan lang masasabi ko mga pare.